Isang isla sa gitna ng dagat, isang parola na dapat binabantayan ng tatlong lalaki. Pero nung dumating ang kanilang kapalitan, wala ni isa sa kanila ang natagpuan. Wala silang iniwang bakas, walang senyales ng pag-aaway, at ang pinaka nakakatakot, ang mga log entry sa kanilang logbook. Tila may mga bagay silang kinatatakutan. Ito ang kakaibang misteryo ng Flannan Isle Lighthouse Keepers. Isang misteryo na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na sagot. Ang Flannan Isle ay isang maliit na isla sa Scotland na napapaligiran ng malalakas na alon at matarik na bangin. Dahil sa delikadong lagay ng panahon, kailangang may tatlong bantay ang parola. Mga lalaking dapat siguraduhin na ang ilaw ng parola ay laging bukas upang gabayan ang mga barko. Noong Disyembre nineteen hundred, tatlong lighthouse keepers ang naka-assign sa isla na sina Thomas Marshall, ang lead keeper, isang veterano sa trabaho. James Ducat, ang assistant keeper, mas tahimik at may disiplina. At si Donald MacArthur, ang baguhan sa kanila, kilala sa kanyang mainiting ulo. Isang buwan silang mananatili sa isla bago palitan ng bagong crew. Sanay sila sa matitinding bagyo at mahirap na kondisyon sa isla. Ngunit hindi nila alam na ito na ang magiging huli nilang destinasyon. Unang napansin na may kakaiba sa Flannan Isles ay noong December fifteen, nineteen hundred. Nang mapansin ng steamer ship na hindi nakailaw ang lighthouse doon. Pagdating ng barko sa Leith, Scotland, nireport nila agad ito sa Northern Lighthouse Board. Sinubukan ng lighthouse relief vessel na Hesperus na makarating sa isla noong December twenty pero hindi kinaya dahil sa masamang panahon. At noong December twenty-six, nineteen hundred, isang relief crew ang dumating para palitan ng tatlong bantay na pinangunahan ni Captain Jim Harvey. Paglapag nila, may kakaiba agad silang napansin. Walang sumasalubong sa mga bagong dating. Walang usok mula sa chimney. At walang senyales ng tao at tanging alon at hangin lang ang maririnig. Pagpasok ni Captain Harvey at ng kanyang mga tauhan sa loob ng parola, napansin agad nila na may senyales na biglaang pag-alis. Ang mesa ay may nakahandang pagkain, pero parang hindi ito natapos kainin. Ang oras ay huminto sa eksaktong oras na nine P M. Ang ilaw ng parola ay patay, isang importanteng bagay na dapat hindi mangyari. May ilang kwento na nagsasabing ganito ang laman ng logbook bago nawala ang mga lighthouse keepers.
December twelve, nineteen hundred. Sinulat ni Keeper Thomas Marshall na mayroon matinding hangin na ngayon niya lang naramdaman sa loob ng dalawampung taon. Napansin niya na tahimik lang si James Ducat, habang si William MacArthur, na kilala bilang matapang na marino, ay umiiyak na medyo kakaiba. December thirteen, nineteen hundred. Patuloy pa rin daw ang bagyo. Ang tatlong keepers ay nagdarasal kahit nabihasa sila sa ganitong sitwasyon at hindi madaling matakot sa bagyo. December fourteen, nineteen hundred. Ayon sa huling log, tumigil na ang bagyo, kalmado na ang dagat, ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ngunit ayon sa weather records, walang bagyong dumaan sa lugar sa mga araw na iyon. Ano nga ba ang mga eksplanasyon sa nangyari? May mga nagsabi na maaaring kinuha sila ng dagat dahil sa malakas na bagyo. May nakita kasing sirang equipment sa baba ng parola. Kaya posibleng tinamaan sila ng isang malakas na alon, ngunit walang bangkay na natagpuan. May mga kakaibang teorya din tulad ng isang dambuhalang sea serpent na kumain sa kanila, mga foreign spies na dumukot sa kanila, o isang ghost ship na bumihag at pumatay sa tatlo. May mga nagsabi rin na baka may sikretong barko na sumundo sa kanila para makatakas at makapagsimula ng bagong buhay. Naging suspect din si MacArthur dahil kilala siyang mainitin ng ulo at marahas. May mga nagsabi na baka nag-away silang tatlo at nahulog silang lahat mula sa bangin. May iba namang teorya na si MacArthur ang pumatay sa dalawa at itinapon niya ang mga katawan sa dagat bago kitilin ang sariling buhay. Wala pa rin makapagbigay ng konkretong sagot kung ano talaga ang nangyari sa tatlong bantay. Hanggang ngayon, nananatili pa rin isang misteryo para sa kanilang mga pamilya ang nangyari sa tatlong lighthouse keepers sa Flannan Isle. Pero isa lang ang sigurado, hindi na sila naglagay ng bantay sa parola dahil ginawa na itong automatic noong nineteen seventy-one at patuloy na nagsisilbing gabay sa mga barko. Ano sa tingin mo? May natural na paliwanag ba sa pagkawala nila? O may mas madilim na sikreto sa Flannan Isle? At kung nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to hit the like, comment, and subscribe button. I-hit nyo na rin ang notification bell para manatiling updated sa susunod nating kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at manatiling alerto.